Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat, mga Q? So ito guys, ito na po yung hinihintay po ninyo. Ayan, sa mga taga Calinog, Iloilo. Ayan po, padating na po ang Elias J T V Band. Mga Q, ito po, kompleto po sila dito mga Q. Ayan, so sakay po sila ng barko habang uh, papunta po ng Calinog, Iloilo City mga Q. So handang-handa na po sila mamaya mga Q para makipagrakrakan, para makipagsabak kadari, daydali diri. Ayan, sa mga taga Calinog ha, huwag kayong, huwag kayong ano guys, huwag kayong mahiya mamaya. Umakyat na kaagad kayo sa stage. Ayan, isipin ninyo, bibihira lang talaga pumunta dyan sa lugar niyo si Elias. Kaya samantalahin nyo na mamaya. Ayan, akyat na kaagad kayo guys. Baka mamaya hiya-hiya na naman kayo. So sa mga oras na ito mga Q, mamaya mag-update po tayo sa inyo guys. Sa lagay po ng uh, venue ngayon mga Q, dahil unti-unti po dumadami na po yung mga tao doon ngayon mga Q sa ano po, sa Calinog, uh, Iloilo, sa venue po kung saan po tutugtog ang Elias J T V Band ngayong gabi. Ayan guys, so kompleto po sila. Nandyan po si Sir Kenji, <laughs> ayan, na nagba-viral ngayon. Hanggang ngayon mga Q, may mga nagpo-post pa rin doon sa kanyang uh, uh, minessage kagabi mga Q sa kanyang Facebook na aalis daw siya sa grupo. Ayan, pero yan pala mga Q ay nahack lang po yung kanyang uh, Facebook account. Ayan. So ito, kompleto po sila. Dito guys, may napansin lang po ako. Parang may iniisip po yung idol natin, no? Ayan, tingnan nyo naman guys yung uh, mukha niya. Ayan, mukhang malalim po yung iniisip ng idol natin. Ayan, so huwag kayong mag-alala guys. Kayang-kaya po yan ni Elias J T V. Sanay na sanay po yan guys. May mga time lang talaga na pagod po siya. Ayan, pagod po siya sa biyahe. Kita niyo naman yung sa likod, oh. Ayun, nakatulog na nga. Ayan, buti pa nga si Elias, gising pa rin. <laughs> Mulat na mulat pa rin yung mata, mga Q. So kanina guys, grabe, excited na excited na po yung mga taga Calinog, mga ka-Q. Yung ipagdadasal lang ng lahat mga Q ay wag ulanin kasi kanina guys, biglang kumulimlim po sa lugar po kung saan na tutugtog ngayon ang Elias J T V Band. And kumulimlim siya mga Q, medyo nangitim po yung langit mga Q. Pero sa awa ng Diyos guys, nawala naman. Ayan, medyo kinabahan po yung lahat mga Q kasi mahirap nga naman mga Q pag ulanin po sila doon. Kasi kung mapapansin po ninyo guys, meron namang tent, meron namang bubong yung portion kung saan tutugtog sila Elias J T V mga Q. Pero may mga portion talaga mga Q kung saan doon sa may audience banda mga Q na as in walang bubong mga Q. Kaya kung umulan, basang-basa po talaga sila mga Q sa ulan. So yun lang guys, yung update ko po. Yan, abang-abang kayo mga Q sa update pa natin mamaya dito po sa Calinog mga Q sa concert po ngayon ng Elias J T V Band. Ayan o, ang ganda po ng mga ngiti nila dito mga Q, kasama, kasama po si Sir George. Hindi ko nakikita mga Q yung, ayun, ayun, nakita ko na. Yung uh, bodyguard ni uh, Elias J T V, si Sir Ramil. Ayan, na lagi po yung nakasunod talaga mga Q, na sinasabi po ng iba na napakamaldita raw. Siyempre guys, ganun ho talaga guys. Yan, mabait po si Sir Ramil sa personal. Ayan, so pinanindigan lang po talaga niya yung uh, kanyang trabaho ngayon kay Elias J T V kasi hindi po siya biro mga Q. Sa sobrang dami pong taong gustong lumapit kay Elias J T V, dapat talaga maging alerto po siya sa lahat ng oras kasi mahirap na guys, baka may uh, merong ibang may planong hindi maganda dito sa idol natin. So mas maganda na alerto po siya twenty-four oras. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Abang lang kayo mga guys, mga update natin ha guys. Abang lang kayo, may mga update po tayo mamaya dito po sa Calinog mga Q.